Kargado na naman.
Matumal, mabenta sa amin ngayon ah. Wala yung isa namin eh. <laughs> Ilan yung scan mo, Joel?
Tambak.
Ilan yung scan mo?
Ha?
Ilan?
90.
Oh, 80 akin eh.
Ha?
80.
Ito sa'yo, 80, 90.
Benta? Nasaan yung benta mo?
Eh, siya.
Iniwan mo doon? Iniwan mo doon yung kaluran?
Oo, oh, iwan ang kalura. Oh.
Saan? Gawin ano, 91. Ano talaga? Hindi na.
Dapat di talaga nagre-rest di si Bong pag ano.
Sabihin mo kay, ano, kay Sir Joseph.
Ah, bahala siya. Yan, kargado na naman. Alright, so yun mga kabunit, tapos na tayo. Kaya lang, babalik natin yung dalawa para mabawasan yung ating ano, mabawasan yung ating bahaw. <clears throat> Wala kasi dun sa ano eh. Ubos sana ito mga kabunit, kaso yung iba nasa outing eh. Kaya no choice tayo dito. Overnight outing pa. Anak ng titik. Tapos si Kapitana ayaw pa rin sumagot. Sus, Ginoo. Pasaway na itong si Kapitan niya. Pag nakansilan kita, nakita mo. So yun, mabalik natin yung isa din kay Charis. Napakahirap ng ganitong buhay, mga kabunit. Tunay na ibabalik at ibabalik mo pa rin yung mga parcel nila para lang maubos siya.
Kay Andy na lang. Paano yun?
Ay, wala, walang isda sa akin.
May scan ba sa'yo yun? Siguro nasama kanina.
Oo. Ay di, deliver mo na. Doon naman si Andy. Alright, so yun. Balik natin yung isa din eh. Kay Charis.
Sabi mga tulog daw eh.
May taba doon?
Oo.